Ito pala ang bagong dalawang barkong pangpatrolya ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Respetado pala ito sa lahat na nadestinuhang dagat. Magugulat kayo dito bakit ang U S Navy ay magbibigay ng barkong maaasahan nito sa Pilipinas. Bagong lahat, huwag ka munang pumiyok. I-click mo muna ang subscribe button dyan at huwag kaligtaan mag-like, pati na rin ang komento.
That we can expand.
Ito ang dalawang bagong Cyclone class patrol vessels mula sa United States Navy, ang U S S Chinook at U S S Monsoon. Alam nyo ba ang dalawang ito ay nangharang lang naman sa isang fishing boat sa Gulf of Yemen noong Enero ng sais ngayong taon? At alam nyo ba kung ano ang natuklasan nila sa kahina-hinalang fishing boat? Mahigit dalawang libo na A K forty-seven automatic rifle ang balak ipuslit nito at ito ay kanilang kinumpiska at nalamang galing Iran papuntang Yemen at magiging transit nito papuntang Russia. At dahil ito ay nadekomisyon na ng U S at binigay na sa Pilipinas, ito ay posibleng gagamitin din natin sa West Philippine Sea para sa pagpatrolya. Maraming mga iligal na kontrabando na dumadaan dyan hanggang Sulu Sea at di rin malayong gagamitin ito sa pangharang sa mga Chinese militia boat na lumalagpas sa ating teritoryo. Ang mga barkong ito ay makakabiyahe sa mga mababaw na karagatan pareho sa paglayag papunta sa kalawanging barko natin na B R P Sierra Madre na nasa South China Sea na nabara dahil sa kababawan ng tubig. Dahil sa mababaw ang tubig papunta doon, nahihirapan ang Philippine Navy sa paghatid ng supply sa mga nakabantay doon. Kaya akma talaga ang barkong ito sa West Philippine Sea dahil maraming mga mababaw na tubig doon. Ang mga barkong U S S Monsoon at U S S Chinook ay formal na tinanggap ng Philippine Navy mula sa U S Fifth Fleet sa seremonya ng pagretiro para sa dalawang barko sa Naval Support Activities sa Manama, Bahrain ngayong buwan.
Why America's Cyclone patrol boats will be the first to fight Iran.
Sinabi ng U S Naval Forces Central Command sa isang pahayag, ang parehong mga barko ay nagsilbi sa U S Navy sa halos tatlumpung taon. Ang Monsoon at Chinook ay ang pinakahuli sa isang grupo ng sampung barko na idinisenyo para sa mga operasyong mababaw na tubig na nakatalaga sa Bahrain, kung saan sila nakadeploy sa Persian Gulf.
If the United States and Iran go to war in the Persian Gulf, the U S Navy's smallest warships could be the first to see combat.
Lima sa Cyclone class na mga barko na na-decommission noong nakaraang taon ay inilipat sa Royal Bahrain Naval Force, habang tatlong sasakyang dagat ang na-turn over kamakailan sa Egyptian Navy. Isasali ang dalawang barkong ito sa Littoral Combat Force ng Navy na nagpapatakbo ng isang Cyclone class na sasakyang dagat. Ang B R P General Mariano Alvarez, isang dating U S S Cyclone na kinomisyon sa serbisyo noong two thousand four. Ang L C S ay maaari maghatid sa mga misyong na panglupa, anti-submarino at mine countermeasures sa ilalim ng tubig. Maaari ding mag-deploy ang L C S ng manned at unmanned aerial surface and subsurface missions. Sinabi ng isang mataas na opisyal ng Navy na ang mga barko ay inaasahang darating sa Maynila sa Mayo at sasailalim sila sa anim na pung araw ng dry dock at pagkukumpuni upang ihanda ito at ikabit ang mga gamit nito at mga armas bago i-deploy. Ang one hundred seventy-nine foot patrol boat ay armado ng dalawang M K thirty-eight machine gun, dalawang M K nineteen grenade launcher, dalawang fifty caliber machine guns at anim na Stinger missiles at aabot ang bilis nito sa thirty-five knots na may saklaw na three thousand seven hundred four kilometro or two thousand nautical miles. Tatlumpung tripulante ang sakay nito. Sa kanyang panahon bilang cutter ng U S Coast Guard, ang U S S Monsoon kasama ang U S Coast Guard Cutter Boutwell ay tumulong sa pag-aresto sa Mexican drug kingpin na si Francisco Javier Arellano Felix noong two thousand six habang siya ay nangingisda sa malalim na dagat sa Baja Peninsula. Inaresto siya ng mga tripulante ng Monsoon at na-turn over sa D E A.